Spinach at malunggay. Ayan. Hi Mars, good morning. So kuha ta og kuan. Moadto ta sa baba kay kuha tag ano pang spinach para sa ating tinola. So mag ano ta guys, mag sombrero. So ayan. Kuha tag kalay. Ay dili kay kalay spinach. So ayan guys. Diba? Ayan yung bahay namin. Kabilang bahay. Yan. Tapos dito, ayan o, napalibot mga Mars. Diba ang ganda. So magkuha ko mga spinach. Ang init na pala mga Mars. Kuha tag spinach para sa ating tinola. So dito tayo bababa. Ayan mga Mars. Ayan. Bababa tayo dito. Ay. Ayan, papaya. So may saging din kami mga Mars. Ayan, saging. So dito ang spinach. Kuha tag spinach. Uy, daghan ng dahon. So dito tayo. Kuha tag malunggay. Bye. Malunggay at alugbati. Ayan, tinola na mga Mars. Ano na luto?